Ayun, hindi ko alam kung paano sisimulan ito mga ma'am sir, mga boss, pero sa lahat ng mga nagrarally ngayon sa Mendiola, sa lahat ng mga TBS na nandiyan ngayon sa Mendiola, tumigil na kayo. Kasi wala eh. Walang mangyayari kung ganyan yung paiiralin ninyo, di ba? Ano nga naman talaga laban ng bote, bato, pillbox, ano pa ba? Tubo, sa baril ng mga pulis, di ba? <clears throat> Wala kayong laban mga tropa, di ba? <clears throat> Wala kayong laban mga tol, di ba? At sa lahat ng mga veterano nandiyan dyan, di ba? Kung sino pa yung veterano, sila pa yung pasimuno na sinusundan ng kabataan ngayon. Kung alam nyo sa sarili ninyo na ang sinisigaw ninyo ay katarungan, kapayapaan, at nasa tama at nasa makatwiran, di ba, na pinaglalaban, hindi nyo kailangan magtago ng mukha. Huwag nyo itago yung mukha ninyo. Kasi mas lalo nyo lang pinapagulo yung sitwasyon ng Pilipinas, di ba? Hindi kayo maiintindihan, di ba? Rally lang yung gawin ninyo kasi sa nakikita ng karamihan ngayon at sa napapanood ko, hindi ko maiwasan magbigay ng komento kasi taga Maynila rin ako. Pilipino tayong lahat eh. Huwag na natin antayin na tayo-tayo magpatayan, di ba? Huwag na natin antayin na may mamatay pa dyan sa gulo na yan, di ba? Kasi baka pagsisihan nyo lang din. Nasa huli ang pagsisisi mga tol, di ba? Isa lang ang buhay natin pare-parehas. Huwag niyong daanin sa angas, sa yabang, sa tikas. Wala yun dun. Wala yun dun. Wala dun yung sagot. Diba? Itama ninyo yung sinasabi ko kung mali. Diba? Wala eh. Hindi talaga maiwasan magbigay ng komento. Kasi pangit na yung napapanood ko sa balita. Diba? Ni-interview nga si Oblax eh, ng TBS, ng isang vlogger. Tinanong siya, anong gang mo sir? Hindi pwede sabihin. Ba't hindi pwede sabihin? So, ibig sabihin, yung katarungan sinisigaw mo, diba? Wala sa tama at sa maayos na pamamaraan at katwiran. Hindi makatwiran yung sinisigaw mo, Kosa. Diba? Ibig sabihin, yung pinaglalaban ninyo dyan, kaya kayo nandiyan dyan, gulo. Diba? Hindi maayos yan. Kung yan yung purpose ninyo, kung yan ang intention ninyo para mapakinggan kayo ng gobyerno, hindi kayo mapapansin. Di ba? Nakakaano na kasi yung nangyayari, no? Tension na kasi yan, di ba? Tapos kapag ka may nahuli, di ba? Kawawa, di ba? Yun, sana sa lahat ng mga veterano na nandiyan dyan, no, iba't ibang